Mula sa bulwagan at pabalitaan ng Dodong Ern's T V, ito ang inyong balita update sa araw na ito. Magandang umaga mga kasyuyan. Itong video ito ay continuation sa na-vlog ko before, yung may nakapark na barko ni Magellan. Ito yung daanan pauwi.
Sana all.
Uuwi na lang ako kasi hindi ako makakuha ng magandang spot doon. Ipagliban ko na lang sa ibang araw.
Bahala ka sa buhay mo.
Kukunan ko yun ng uh, magandang spot. At mula dito sa ating uh, kinatatayuan mga kasyuyan, ayan dyan makita na ninyo ang Coastal Road.
Sana all.
Palapit tayo ng palapit at uh,
Magaling kang kupal ka.
ipakita ko sa inyo ang uh, Coastal Road. Ayan. Ayan dyan sa kabila, yung may mga nagdaang mga sasakyan dyan. Yan ang Coastal Road, ayan. Makita ninyo mga nagdaang mga sasakyan. Tapat yan ng Victorious Beach Resort. At yan lang muna ang aking maiulat hanggang sa mga oras na ito. Maraming salamat sa inyong laging panonood.